Nadismaya ako sa tren ng Pilipinas. Ito ang sigaw ng isang German na banker na nag-enjoy sana sa kanyang unang pagbisita sa Pilipinas. Nakatayo siya sa platform ng isang modernong istasyon sa Maynila, sabik na sumakay sa pinapangarap niyang express train. Para sa kanya, ang sandaling ito ay dapat maging espesyal, isang katuparan ng mundong nakita niya sa mga pelikulang Pilipino na labis niyang hinangaan. Ngunit ang kanyang pananabik ay biglang napalitan ng galit. Gamit ang matigas na tono, kinumpronta niya ang isang empleyado ng istasyon at nagreklamo kung bakit kakaiba at palpak ang sistema ng tren sa Pilipinas. Subalit, sa loob lamang ng sampung segundo, isang pangungusap mula sa Pilipinong empleyado ang nagpatikom sa kanyang bibig at nagpaguho sa kanyang mundo. Ano ang ikinagalit ng lalaking German? At ano ang nakakagulat na sinabi ng empleyado na nagpatahimik sa kanya? Halina't alamin natin ang buong pangyayari. Si Lucas Weber ay isang tipikal na German na nagtatrabaho sa isang bangko sa Frankfurt, seryoso, metikuloso, at walang sinasayang na oras. Sa edad na tatlumpu, isa na siyang manager na responsable sa pagsasanay ng mga bagong empleyado. Mataas ang pagtingin sa kanya sa opisina at pinagkakatiwalaan ng kanyang mga boss. Sensitibo siya sa numero at magaling sumunod sa plano. Para sa kanya, ang bangko ang kanyang tunay na bokasyon. Gayunpaman, sa likod ng tagumpay ni Lucas ay may itinatago siyang problema. Araw-araw siyang hinahabol ng trabaho, nakatitig sa mga numero sa computer, at namumuhay sa isang paulit-ulit na routine na walang sigla. Minsan, bigla na lang siyang nakakaramdam ng pagkalito, ganito na lang ba ang buhay ko? Pakiramdam niya ay may kulang. Sa gitna ng kawalan, ang naging takbuhan niya ay ang kultura ng isang malayong bansa, ang mga pelikula ng Pilipinas. Nagsimula ito noong kolehiyo nang mapanood niya ang mga obra ng mga sikat na direktor na Pilipino na nagpapakita ng ganda ng Maynila at mga probinsya. Sinundan pa ito ng panonood ng mga sikat na romantic movies tulad ng That Thing Called Tadhana at mga pelikulang nagpapakita ng ganda ng Batanes at Baguio. Habang nalulunod siya sa mundo ng mga kwento, may natuklasan siya. Ang mga tanawin at kalsadang nakikita niya sa pelikula ay totoong lugar. Totoo ba ang mga ito? Mula noong nalaman niya ito, ang Pilipinas ay hindi na lang basta set ng pelikula para kay Lucas, kundi isang ideal na lugar na dapat niyang puntahan balang araw. Ang mga lumang kalsada ng Vigan, ang tahimik na simbahan ng San Agustin, ang magagalang na tao, at ang umuusbong na modernong anyo ng syudad, lahat ng ito ay paraiso sa paningin ni Lucas. Isang araw, nagdesisyon siya.
Makukontento na lang ba ako na panoorin ito sa screen habang buhay? Nang tanungin niya ang sarili, buo na ang sagot. Kailangan niyang pumunta. Kung hindi siya kikilos ngayon, pagsisisihan niya ito. Walang pag-aalinlangan siyang nag-file ng leave sa kanyang boss para sa isang linggong bakasyon. Sa kabutihang palad, suportado siya ng kanyang mga katrabaho. Agad nag-book si Lucas ng flight at hotel, at plinano ang bawat detalye ng kanyang biyahe. Ito ay isang solo trip para ikutin ang Maynila at ang makasaysayang lungsod ng Vigan sa Ilocos na madalas niyang makita sa mga pelikula. Puno ang kanyang notebook ng schedule ng pagbisita sa mga museo, simbahan, at oras ng pagkain, planadong-plano na parang isang proyekto sa bangko. At dumating na ang araw ng pag-alis. Paglapag sa Clark International Airport, C R A, na kilala sa ganda at modernong pasilidad, huminga ng malalim si Lucas. Ang mainit at maalinsangang hangin, ang mga English at Filipino signages sa mga electronic boards, lahat ay bago sa kanya. Ang halo ng kaba at excitement ay tumibok sa kanyang dibdib. Sige, tignan natin ang pangarap kong bansa, ang Pilipinas, bulong ni Lucas sa sarili. Ang kanyang pakikipagsapalaran ay tahimik na nagsimula. Sa unang tapak pa lang niya sa pintuan ng Pilipinas, sa bagong terminal ng Clark, agad siyang nagulat. Pagkalabas ng immigration, namangha siya sa katahimikan at ayos ng daloy ng tao. Ang mga tao ay naglalakad ng may direksyon, sumusunod sa tamang pila, at walang sumisingit o nagsisigawan. Isa itong espasyo kung saan nagsasama ang kaayusan at ganda ng arkitektura na gawa sa kahoy at salamin. Sumakay siya sa modernong E two E, point-to-point, bus papuntang Maynila, at lalo siyang humanga. Tahimik na nakaupo ang mga pasahero, nakatingin sa cellphone o nagbabasa. Walang naglalagay ng bag sa bakanteng upuan, at ramdam ang respeto sa isa't isa. Pakiramdam ni Lucas ay nasa loob siya ng isang pelikula. Habang nakatingin sa bintana, hindi niya mapigilang umayos ng upo bilang paggalang sa lugar. Ang una niyang destinasyon ay ang Maynila. Ang lungsod na ito, na puno ng kasaysayan at modernismo, ay ang kanyang dream city. Ang mga skyscrapers sa Giis, Bonifacio Global City, ang makasaysayang pader ng Intramuros, at ang mga simpleng tindahan sa Quiapo, lahat ay kamukha ng nasa pelikula. Parang hindi siya makapaniwala na nasa realidad siya. Lalo siyang naakit sa ganda ng Manila Cathedral. Ang simbahan na madalas niyang makita sa mga eksena ng kasal sa pelikula ay nasa harap niya. Nakita niya ang mga deboto na taimtim na nagdarasal. Ang sagrado at misteryosong atmosfera ay nagpigil sa kanyang hininga.
May ganito palang kagandang lugar, paulit-ulit niyang bulong. Ang oras ng pagkain ay puno rin ng sorpresa. Hindi niya inakala na ang pagkain ng beef pares sa isang simpleng kainan o sinigang sa isang restaurant ay magkakaroon ng ganito kalalim na lasa. Ang bawat higop ng sabaw ay parang pagtikim sa kasaysayan at puso ng mga Pilipino. Bukod dito, kahit saang tindahan siya pumunta, sasalubungin siya ng masiglang mabuhay o welcome po, sir. Ang mainit na serbisyo ay nagpainit sa kanyang puso. Sa mga souvenir shops, tulad ng Kultura, naakit siya sa ganda ng mga produktong gawa sa abaka, mga dried mangoes, at inabel fabrics na isinasama ng mga Pilipino sa kanilang pamumuhay. Napuno ang bag niya ng mga pasalubong. Sa bawat hakbang, nararamdaman niya ang malasakit at atensyon sa detalye ng Pilipinas, hindi lang sa mga bagay kundi sa kultura at pakikitungo. Nang papalapit na ang huling bahagi ng kanyang biyahe, plinano ni Lucas na pumunta sa kanyang susunod na target, ang Vigan sa Ilocos Sur. Ang Vigan ay isang World Heritage Site na napanatili ang Spanish colonial architecture at madalas ding setting ng mga pelikula. Upang makarating doon ng mabilis at komportable, nagpasya siyang sumakay sa bagong bukas na North Express Train. Isipin natin ito ay ang modernong railway system ng Pilipinas sa kwento, tulad ng N E S I na umaabot sa norte. Tiningnan niya ang schedule at tahimik na nagtungo sa Grand Central Station sa Maynila. Pagdating sa istasyon, nasasabik na si Lucas sa isang espesyal na sandali. Ang pangarap niyang sumakay sa tren ng Pilipinas ay matutupad na. Pagpasok sa ticket gate at paglakad patungo sa platform, bumungad sa kanya ang isang mundong higit pa sa inaasahan. Isang napakatahimik na platform ang sumalubong sa kanya. Mahirap paniwalaan na nasa loob siya ng istasyon. Halos walang ingay at walang magulong galaw ang mga tao. Ang bawat isa ay nakatayo sa likod ng yellow line, maayos na nakapila, hawak ang kanilang cellphone o ticket, at tahimik na naghihintay sa pagdating ng tren. Ang tanawing ito ay tumatak sa kanya. Parang ang oras mismo ay dumadaloy ng may kaayusan. Napatigil si Lucas at ninamnam ang atmosfera. Wala ang mga taong tumatakbo bago magsara ang pinto o nagsisigawan sa telepono na karaniwan sa mga istasyon sa Germany. Para itong isang seremonya, bulong niya sa sarili habang dahan-dahang tumitingin sa paligid. Walang kalat sa sahig, malinaw ang mga signages, at may English translations, kaya panatag siya bilang dayuhan. Hawak ang kanyang biniling ensaymada at kape, pati na ang paper bag ng mga pasalubong para sa Vigan, naramdaman niya ang kakaibang ginhawa. Ang pananabik na parang bata ay kumalat sa kanyang dibdib.
Nakatayo sa gilid ng platform, tumingin si Lucas sa riles sa malayo. Naalala niya ang itsura ng tren na nakita niya sa mga promotional videos, moderno, malinis, at mabilis. Inilabas niya ang kanyang kamera at nagsimulang kumuha ng litrato sa paligid, ang mga taong tahimik na nakapila, ang malinaw na anunsyo sa speaker, at higit sa lahat, ang katahimikang parang tumigil ang oras. Para sa kanya, ito ang simbolo ng e-Ideal Philippines na pinangarap niya. Pumunta ako sa Pilipinas para dito, naisip niya. Ang platform ng istasyon ay perpekto. Darating na siguro ang tren maya-maya. Sa gitna ng katahimikan, puno ng pag-asa ang puso ni Lucas. Pero habang naghihintay si Lucas, nagsimula ang problema. Nakahanda na ang lahat, pagkain, kamera, at ang kanyang sarili. Ang perpektong sandali ay dapat nang mangyari. Gayunpaman, ang orasan ay malinaw na lumampas na sa itinakdang oras ng pag-alis, pero wala pa ring pagbabago sa platform. Ang mga tao sa paligid ay nananatiling tahimik, walang mukhang naiinis. Walang anunsyo ng delay, walang nakasulat sa screen na delayed. Lumipas ang sampung minuto. Wala pa rin ang tren. Weird, bulong ni Lucas. Kung sa Germany ito at na-late ng limang minuto ang tren, siguradong may anunsyo na at nagkakagulo na ang mga staff. Pero sa Pilipinas, walang paliwanag. Nagsimulang uminit ang ulo niya. Kung gaano kalaki ang inaasahan, ganoon din kalaki ang dismaya. Naalala ni Lucas ang nabasa niyang artikulo, ang bagong tren ng Pilipinas ay world class at on time. Naisip niya, puro kasinungalingan lang ba yon? Gawa-gawa lang ba ang hype? Sa wakas, umabot sa sukdulan ang pasensya niya. Nagdesisyon si Lucas na kumprontahin ang isang empleyado na nakauniporme ng istasyon. Excuse me, panimula niya. Sumagot ang empleyado ng may paggalang, "Yes, sir. Ano pong maitutulong ko?" Ngunit sa sandaling iyon, sumabog ang galit ni Lucas. Nadismaya ako sa tren ng Pilipinas. Dumating ako sa oras, pero sampung minuto na akong naghihintay at wala pa ang tren. Wala ring anunsyo ng delay o kahit ano. Ano ba ito? Nanlaki ang mata ng empleyado pero nanatili itong kalmado. Ang kahinahunan nito ay lalong nagpagalit kay Lucas. Sa Germany, nade-delay din ang tren pero laging may impormasyon sa board. Bakit dito wala? Sabi nila on time daw ang tren dito, niloloko niyo lang ba ang mga tao? Ang boses ni Lucas ay umalingawngaw sa platform. Lumingon ang ibang pasahero dahil sa gulat, pero walang nag-ingay, tahimik lang silang nanood. Tumahimik sandali ang empleyado, pagkatapos ay nagtanong sa parehong magalang na tono, "Pasensya na po, sir. Pwede po bang malaman kung anong oras kayo eksaktong dumating sa platform?" Kumunot ang noo ni Lucas. Dumating ako pagkatapos lang ng schedule. Mga one or two minutes late lang siguro ako, pero nasa allowance pa yun dapat.
Kung kayo ang late, dapat mag-sorry kayo." Dahan-dahang ginalaw ng empleyado ang hawak niyang tablet at tiningnan ang records. Tahimik ang buong platform. Pinawisan si Lucas habang pinapanood ito. Pagkatapos, tumingin ang empleyado mula sa tablet at sinabing, "Sir, ang tren na sasakyan niyo po ay dumating on time at umalis exactly on time. Wala po kaming naitalang delay." Sa sandaling iyon, parang tinamaan ng kidlat si Lucas at hindi ng gulat. Natulala si Lucas. Siya itong galit na galit at nagsisigaw, pero ang sagot ng empleyado ay kalmado at tumpak. "Umalis on time." Agad nag-compute ang utak niya. Pagdating niya sa platform, totoo ngang lumampas na ng kaunti sa oras ng pag-alis. Siguro nung tumingin siya sa relo, lumipas na ang ilang minuto. Hindi, isa o dalawang minuto lang yon. Pero ang maliit na pagkakaiba pa lang iyon ang nagdikta ng lahat. Isang minuto lang ang diperensya. Nanlaki ang mata ni Lucas at hindi makagalaw. Nagpatuloy ang empleyado, "Sa bagong sistema po ng tren sa Pilipinas, napakahigpit po ng time management. Kahit isang minutong delay ay tinuturing na malaking problema, kaya umaalis po ang tren eksakto sa oras ng departure. Malamang po pagdating nyo sa platform, nakaalis na ang tren." Ipinakita ng empleyado ang screen ng tablet kay Lucas. Nakatala doon ang oras ng dating at alis ng tren, segundo por segundo. Ang departure time ay malinaw na nakasulat, labindalawa oras tatlumpu minuto departed. "Hindi maaari," bulong ni Lucas. Sa sandaling iyon, napatunayan na ang alamat tungkol sa Bagong Pilipinas ay hindi gawa-gawa, kundi realidad. Ang paliwanag ng empleyado ay perpekto at walang butas. Inis, galit, pagmamadali, nang mapagtanto ni Lucas na ang lahat ng ito ay galing sa sarili niyang pagkakamali at maling akala, naramdaman niya ang hiya na parang gusto niyang lamunin ng lupa. "I'm so sorry. Pasensya na," yumuko siya at mahinang humingi ng tawad. Tinignan siya ng empleyado at ngumiti ng malumanay. "Okay lang po yun, sir. Sa totoo lang, marami ring pasahero, lalo na galing sa ibang bansa, ang nagugulat. Minsan po kasi hindi nila inaasahan na ganito nakastrikto sa oras ang Pilipinas." Ang mga salitang iyon ay tumagos sa puso ni Lucas. Siya na ang nagkamali, siya pa ang nagalit, pero hindi siya sinisi ng empleyado. Sa halip, inintindi pa ang nararamdaman niya. Ang kabaitang iyon ay lalong nagpadiin sa kanyang kahihiyan. Nagpatuloy ang empleyado, "Yung ticket niyo po ay open ticket o flexible, kaya pwede po kayong sumakay sa susunod na tren papuntang Vigan. Kung may reserved seat po kayo, pwede po kayong lumapit sa window para marebook natin. Kami na po ang bahala, huwag kayong mag-alala." Nagulat si Lucas. Siya ang na-late pero walang extra charge, walang penalty. Sinabihan pa siya ng, eh, huwag kayong mag-alala. Ang lambing at malasakit ng empleyado ay kumurot sa puso niya. "Salamat. Salamat talaga.
Para bang ibang tao na siya kumpara sa lalaking nagsisisigaw kanina. Bumagsak ang balikat ni Lucas at yumuko ng malalim. Tumango ang empleyado at sinabing, "Parating na po ang susunod na tren, maupo muna kayo." Naupo si Lucas sa bench. Tumingin siya sa paligid. Ang mga tao ay kalmadong naghihintay. Siya lang ang nag-isang nagalit at nag-isang napahiya. Hiyang-hiya siya sa sarili na nagpadala sa emosyon. "Nadismaya ako sa tren ng Pilipinas," ang sigaw niya kanina ay paulit-ulit na umaalingawngaw sa utak niya. Kung mababawi lang sana niya ang mga salitang iyon. Pero naisip ni Lucas, sa halip na bawiin, mas mabuting matuto at magbago. Ito ang pinakamagandang ganti sa aral na ibinigay ng Riles ng Pilipinas at ng empleyado. Para kay Lucas, ang labindalawa oras tatlumpu minuto na record ay parang hatol ng hukom. Bilang banker sa Germany, akala niya ay siya na ang pinakamaingat sa oras. Kaya naman, ang pangyayaring ito ay sumugat sa kanyang pride. "Ako ang late." Nang tanggapin niya ito, namula ang kanyang mukha hanggang tenga. Wala siyang matingnan kundi ang kanyang sapatos. "I'm really sorry," nanginginig ang boses ni Lucas. Pero sumagot ang empleyado na parang walang nangyari, "Huwag niyo na po intindihin yon. Nangyayari po talaga. Lalo na po first time niyo dito, baka nabigla kayo sa bilis ng sistema." Ang pag-unawang iyon ay nagpaguho sa pader sa puso ni Lucas. Hindi niya inakala na ang taong sinigawan niya ay sasagot ng ganito kabait. Kung sa Germany ito nangyari, baka tinaasan na siya ng kilay ng staff at sinabihang, "Kasalanan mo yan." Pero dito sa istasyon sa Pilipinas, niyakap ang kanyang pagkakamali. "Sir, dahil flexible ticket po yan, pwede kayong sumakay sa susunod. Makinig na lang po kayo sa anunsyo." Sinigurado pa ng empleyado ang oras sa tablet niya. "Pasensya na po sa abala. Parating na ang tren, relax lang po kayo. Salamat." "Salamat po talaga," muling yumuko si Lucas. Ibang-iba na ang mukha niya sa galit na mukha kanina, ngayon ay puno na ito ng pagsisisi at pasasalamat. Nakaupo sa bench, inisip ni Lucas ang kanyang kamangmangan. Dumating ang tren, umalis ng eksakto, at hindi siya nakaabot. Simple lang ang nangyari, pero hindi niya matanggap kaya nanisi siya ng iba. Kung kalmado lang sana siyang nagtanong, hindi aabot sa ganito. Sa Germany, strikto rin sa oras, pero dahil sanay na siya, minsan ay binabalewala niya ang isa o dalawang minutong delay. Pero sa Pilipinas, sa lugar na ito, hindi ubra ang ganoong kaisipan. Ito ang realidad na nasa harap niya. "Ito ang Pilipinas," bulong niya habang nakatingin sa langit mula sa bubong ng istasyon. Ang hangin sa platform ng istasyon sa Maynila ay tila nagpapagaan ng kanyang loob. Habang naghihintay sa susunod na tren, pinag-isipan ni Lucas ang pinagmulan ng kanyang pagkagulat. Ang electronic board sa platform ay nagpapakita ng e-estimated departure, arrival, at car number ng tumpak.
Walang pagbabago sa oras. Lahat ay ayon sa plano. Napaka-perfect na parang hindi na kailangan ng updates. Ang katumpakan ay parang ngipin ng relo, walang labis, walang kulang. Ito ang normal dito. Hindi makapaniwala si Lucas. Para sa mga Pilipino sa paligid, wala itong kaso. Walang tumitingin sa relo ng may kaba. Parang natural na sa kanila na darating ang tren sa tamang oras. Sa Germany, kapag may strike o sira ang tren, nagkakagulo. Pero dito, ang katumpakan ay parang pilosopiya. Higit pa sa paghanga, nakaramdam siya ng respeto. Tiningnan niya ulit ang timetable. Ang schedule ng tren ay nakalista ng key per minute. At hindi lang ito sa papel, nangyayari ito sa totoong buhay. Ang oras sa bansang ito ay kasing kahulugan ng tiwala. Sa sandaling iyon, naintindihan ni Lucas na hindi lang tren ang na-miss niya. Sa mas malalim na antas, minaliit niya ang sistema ng tiwala ng bansang ito. Ang isang minuto na pwedeng palampasin sa iba ay missed opportunity dito. Walang pwedeng sisihin kundi sarili. Ako ang late, ako ang may mali. Ako ang sumira sa tiwala. Nang matanggap niya ito, gumaan ang loob ni Lucas. Sasakay siya sa susunod na tren. Siguradong darating din yon ng eksakto sa oras. Kaya sa pagkakataong ito, hinding-hindi na siya mahuhuli. Tiningnan niya ang relo, huminga ng malalim. Sa susunod na tren, sasaksihan ko ang tunay na Philippine precision. Ang pagtayo niya mula sa bench ay wala ng bahid ng galit. Sa halip, ito ay tayo ng isang lalaking natuto at may bagong paggalang. Papalapit na sa pagtatapos ang biyahe ni Lucas. Mula Maynila hanggang Vigan at pabalik, marami siyang naranasan na nagpakita ng pagpapahalaga ng mga Pilipino sa oras sa mga piling lugar. Isang araw, pumunta siya sa isang sikat na Old Manila restaurant o high-end cafe. Ang nakalagay na opening time ay labing isa oras yet. Tumayo si Lucas sa tapat ng pinto. Nang tumapat ang jarum ng relo sa labing isa oras, click, bumukas ang pinto at lumabas ang mga staff na nakangiti. Good morning po, sir. Welcome. Hindi ito tsamba. Sabay-sabay lumabas ang usok ng masarap na pagkain mula sa kusina. Ang mga mesa ay nakaset up na ng maayos. Parang kurtina sa teatro na bumukas sa tamang oras. Nagsimula ang negosyo. Hindi lang yan. Sa I S, sumakay siya ng shuttle bus. Nakalagay sa schedule, labing-anim na oras labintatlo minuto. Inisip niya, imposibleng labintatlo talaga. Pero eksaktong labing-anim na oras labintatlo minuto, huminto ang bus sa harap niya. Nang gumalaw ang kamay ng orasan, bumukas ang pinto. Napigil niya ang hininga. Magkakaugnay ba ang lahat ng ito, naisip niya. Hindi lang isang istasyon o isang bus. Ang buong lipunan, sa mga modernong sistemang ito, ay gumagalaw gamit ang respeto sa oras. At ang kulturang ito ay nag-ugat na sa kanila.
Naramdaman ito ni Lucas. Huli niyang naranasan ito sa hotel breakfast. Pito oras yel ang simula. Bumaba siya ng anim oras limampu't walo minuto yan. Sarado pa ang pinto, tahimik. Eksaktong pito oras yes, magandang umaga po. Bumukas ang pinto. Nakahain na ang buffet. Mainit ang pagkain, umuusok ang kape. Walang staff na nagmamadali, lahat ay handa na. Hindi ito aksidente. Kultura ito, sigurado na si Lucas. Sa modernong Pilipinas, ang pagsunod sa oras ay hindi lang manners, ito ay ugali na nag-ugnay sa tiwala ng tao sa isa't isa. Ito ay pilosopiya at pangako. Kahit saan, kahit anong trabaho, nandoon ang katapatan. Ito ang Pilipinas na gumulat sa mundo. Bulong ni Lucas sa sarili habang inihahanda ang sarili sa pag-uwi. Paglapag sa Frankfurt Airport, seryoso ang mukha ni Lucas. Ang isang linggong biyahe ay nagtanim ng bagong pananaw sa kanya. Pagbalik sa bangko, balik siya sa tambak na trabaho at kliyente. Pero paminsan-minsan, naaalala niya ang Pilipinas. Naaalala niya kung gaano kalaki ang epekto ng isang minutong delay sa istasyon sa Maynila at ang empleyadong tahimik na nagpaliwanag sa kanya. Ang tiwala ay nagmumula sa katumpakan, accuracy. Ito ang pinakamalaking aral na nakuha niya. Mula noon, nagbago ang trabaho ni Lucas. Dumarating siya sa meeting lima minutes early. Handa na ang lahat bago magsimula. Maliit na pagbabago pero napansin ng mga katrabaho niya. Lucas, parang mas strikto ka na sa oras ngayon ah. Para kang Pilipino, biro nila sa konteksto ng kwento, ang Pilipino ang ehemplo ng punctual. Ngumiti lang si Lucas, natuto lang ako sa Pilipinas. Hindi lang ito gaya-gaya. Para sa kanya, ang pagsunod sa oras ay respeto sa iba at pagpapahalaga sa sarili. Ang pagpapahalaga sa bawat minuto ay nagbigay ng saysay sa buhay niya. five minutes para magkape, labinlima minutes para mag-organize. Dahil sa pag-ipon ng maliliit na oras, naging maayos ang buhay niya at nagkaroon siya ng peace of mind. Nagbago rin ang personal life niya. Hindi na siya nalilate sa date. Natuklasan niyang ang pagiging maingat sa oras ay nagpapalalim ng relasyon. At naalala niya ang sinabi ng empleyado. Nangyayari po talaga yan. Noong una, akala niya ay pampalubag loob lang iyon. Pero ngayon, alam na niya na iyon ang sandaling ang kanyang e-common sense ay binasag ng isang bagong katotohanan. At ang kabaitang iyon ang tumatak sa puso niya. Ang impeccable accuracy ng modernong Pilipinas, ang katahimikan ng istasyon, ang ayos ng breakfast, ang bus na dumarating sa oras, lahat ay buhay sa puso ni Lucas. Ito ang naging pundasyon ng kanyang kinabukasan. Isang binatang German banker ang natuto ng kahulugan ng tiwala mula sa isang minutong pagkakamali at unti-unting binago ang kanyang buhay.
Ano sa palagay niyo? Dito nagtatapos ang kwento. Hihintay namin ang inyong mga komento. Salamat sa panonood hanggang huli. Hanggang sa muli.